Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Yamaha Mio Soul 125 ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. So on natin ngayon susi guys para makita natin kung ano ang problema meron ng kanyang makina. So need muna natin siyang paandarin. Ang nangyari sa kanyang motor ay bigla na lang daw ayaw umikot ang kanyang gulong at ayaw nang tumakbo ang kanyang motor. So yan guys, no, umandar ang kanyang motor pero kahit anong birit ng kanyang silinyador ay ayaw pa rin umikot ang kanyang gulong. So kapag mga ganitong scenario guys, alam na natin kung anong problema meron ng kanyang makina, kundi nasa panggilid lang. Siyempre, para maklaro natin kung anong sitwasyon meron sa loob, kung anong nangyari, kung bakit nagkaroon ng kanyang senaryo, ay kailangan baklasin muna natin lahat na pwede natin baklasin. Unahin muna natin ang kanyang air element box para hindi tayo mahirapan mabaklas ng unti-unti ang kanyang panggilid. Mas maganda kasi baklasin yung air element box para maaliwalas ang pagtrabaho natin sa kanyang panggilid.
Okay.
At ma-check na rin natin ang sitwasyon ng kanyang air element. Lahat ng mga screw bolt na pinatanggalin, tanggalin natin guys. Nasa mga 5 bolt yan o 6. So ito yung itsura ng kanyang air element. Pinalitan ng Scotch Brite, you know, napakadumi na. So dito na natin yung bilhan ng bagong air element. So hindi natin tanggalin ang cover ng kanyang air element ng kanyang panggilid. 4 na bolt lang meron yan. So hindi natin linisin ang kanyang air element guys, kasi napakadumi po ng air element ng ating panggilid. So tanggalin natin lahat ng mga bolt na makita natin sa kanyang crankcase shell o crankcase cover. Itong motor ni Bossing guys ay nararamdaman daw niya ito ng ilang araw niya na paggamit, no, para unti-unti lang humihina ang hatak. Tapos parang nagsislide na daw siya. Pero binaliwala lang ni Bossing, dala na rin is kailangan talaga niyang gumamit ng motor bawat araw at wala na siyang oras pang ipacheck ang kanyang motor. So yun na nga guys, dumating na nga ang hindi inaasahang oras ng paggamit ni Bossing habang hinatid niya ang kanyang anak sa eskwelahan ay bigla na daw humihina ang takbo at ayaw nang umikot ng kanyang gulong. So ngayon, pinahila niya ito ni Bossing ang kanyang motor sa ating shop para ma-check daw kung anong nangyari, kung bakit nagkaroon ng ganitong senaryo ang kanyang motor. So dito na natin malaman guys once mabaklas na natin ang kanyang crankcase. So yun, yan po ang nangyari sa loob ng kanyang makina. Durog ang kanyang belt. Yan ang kanyang belt <laughs> guys. Naging kulay itim ang loob ng ating crankcase dahil yan sa kulay ng ating belt. Yun no. Pulbos na pulbos ang kanyang belt guys.
Nawala po ang kanyang belt, no? Na nagdudugtong sa ating drive pulley at saka torque drive assembly. So yung kulay itim na yan na parang may mga maliit-maliit na mga kinain, yan po ay galing sa belt. So at nakapalupot po ang belt sa loob ng ating torque drive. So ganyan po kadumi ang loob ng kanyang makina. So mga ilang araw na itong unti-unti napupudpud ang kanyang belt guys. So Boss Lods Idol, bakit nagkaroon ng ganitong problema ang kanyang makina? Siyempre guys, ang pinakaunang cause niyan kung bakit nagkaroon ng ganyang problema ang kanyang motor dahil sa pagtagas ng oil sa kanyang oil seal. May dalawang oil seal po sa likuran ng ating gilid guys. Yung sa kanyang torque drive at isa naman ay sa kanyang drive pulley. Tanggalin natin ang drive face. Video mo kumakapit siya ng mahigpit sa axle guys, no? Tapos ang kanyang washer, may washer na manipis. So ganyan po kadumi ang kanyang drive base at saka drive pulley guys. Next, tanggalin natin ang kanyang pulley. So yan po ang itsura sa loob guys, no? Malapit itong masira. Next, tanggalin natin ang kanyang backplate. Buwinas tayo at natanggal ang kanyang bushing. Kung hindi, mahihirapan naman tayong bunutin yan. So yan guys, ito yung mga plywood niya, nahuhulog na, no? Kasi nga is abanti ang kanyang drive pulley. So next natin gawin, baklasin natin ang kanyang torque drive. Unahin natin tanggalin ang kanyang nut para makita natin ang sitwasyon ng kanyang clutch shoe. Tanggalin muna natin ang kanyang clutch bell. Kasi dito din nakapulupot ang kanyang natitirang palm belt. So check natin ang kanyang clutch shoe. Kasi never pa itong napalitan, no, sabi ni Bossing. So yan guys, napakanipis na pala ng kanyang clutch shoe. At para mabunot natin ang nakapulupot na natitirang belt sa kanyang torque drive is tanggalin natin ang kanyang nut para maiwalay natin ang kanyang spring, clutch shoe at saka female drive at saka male drive. So ganyan po, wasak na wasak yung guma niya o rubber niya sa kanyang belt. Kaya pala nagkaroon ng ganyang senaryo ang motor ni Bossing. Next, tanggalin natin ang nut sa kanyang clutch shoe guys. So apakan muna natin kasi baka lilipad yung clutch shoe natin kasi mayroong spring yan sa ilalim. So yun, lumipad nga ang spring guys. So tanggalin natin ang sapatos ng kanyang spring. Before natin ihiwalay yung male at saka female torque drive, i-check muna natin yung sitwasyon ng kanyang clutch shoe. So napakadumi na rin ng clutch shoe guys. Hindi na itong palitan. Dala na rin na manipis na talaga ang kanyang lining. Kung ipipilit pa natin itong ikabit ay wala pa rin pwersa ang motor ni Bossing guys, kasi halos na magkalibil ang lining at saka metal frame ng kanyang clutch shoe. So kahit replacement lang, importante is bago yung clutch lining natin.
Kasi walang budget pa si Bossing guys sa kanyang motor. Dala na rin is birthday o kaarawan ng kanyang anak sa araw na iyan. Napakabuenas ni Bossing guys. Nadudublihan siya ng gastos. So hiwalay na natin ang kanyang torque drive, yung male at saka female. So before natin maiwalay yan guys, tanggalin muna natin ang tatlong pin. Na yan, yung binunot ko, no? Gamit ang long nose, may pin po yan. So ganyan po ang paraan, no? Long nose lang ang gamitin natin para mabunot. Gamitin natin para mabunot yung pin na yan. So saka natin mo-pull out yung male torque drive. So ganun lang po kadali guys. So yan, makikita na natin ang natitirang belt sa kanyang motor. So ito yung parang skeletal ng kanyang belt guys. Yun. <laughs> Wasak. So lilinisin natin ang lahat ng mga dapat nating linisin at palitan natin lahat ang dapat palitan. At syempre guys, yung kanyang makina, linisin din natin yan. So before natin linisin yan, tanggalin muna natin ang dalawang oil seal kasi need po talagang tanggalin natin ang oil seal na yan kasi yan po ang dahilan kung bakit nagkaroon ng ganyang problema ang kanyang makina. Dahil po kapag nagkaroon na ng pagtigas ng ating oil seal, unti-unting lumuluwa yan ng oil. Habang umiikot yung torque drive natin at saka drive pulley, doon na papunta ang oil na galing sa ating makina. So possible na tatamaan din ang ating belt kasi always o lagi pong umiikot ang ating belt. So yung belt natin medyo kulay itim at saka rubber. So weakness ng rubber kapag natatamaan ng oil ay nasisira yan. So yan po ang dahilan ng kanyang motor guys kung bakit nagkaroon ng kulay ang kanyang crankcase. Dahil po yan sa belt. Sinisira po ng oil ang belt natin. So ang cause dahil yan sa dalawang oil seal na yan. So ganun lang po ang paraan kung paano natin tanggalin ang oil seal.
A few minutes later.
So ito na guys, nalinisan natin ang kanyang crankcase. Parang bago na. Siyempre, kung meron magtatanong kung anong nilinis na ginamit natin panglinis, walang iba kundi gasolina lang. Yan lang po ang ginamit ko guys. Kasi wala nang budget si Bossing kung papibilhin pa natin siya ng CVT cleaner. Since marami namang gasolina ang tangke ni Bossing, so gasolina ang panghugas natin. Kita naman, para pa rin gumagamit tayo ng CVT cleaner. You know? Balik na sa bago ang kanyang crankcase.
At siyempre, nilinis din natin ang kanyang lahat ng mga dapat linisin. Yung mga pisa niya guys, you know. Yun, ready na po assemble. Bumili tayo ng bagong air element, original na belt. At siyempre, yung pinaka-importante guys, ang kanyang clutch shoe. So yan po ay replacement at naghahalaga ng 700 pesos. Yung air element niya naman niya ay naghahalaga ng 270 pesos at ang kanyang belt naman ay naghahalaga ng 570 pesos. So i-assemble natin ang kanyang male torque drive. Lagyan natin ng kaunting pampadulas. Bumili rin tayo ng dalawang bagong oil seal. Ang bawat oil seal ay nakahalaga ng 100 pesos. Ilagay na natin ang kanyang male torque drive. So lagyan natin ng kaunting grasa yan guys bago natin ilagay yung pin. So ganito lang po ang paraan kung paano natin siya i-assemble uli. So lagyan natin ng kaunting grasa. Huwag lang yung sobra kasi pag sobra maaaring titilapon yan sa labas o iluluwa ng ating male torque drive. Yung tama-tama lang guys. So saka ilagay ang ating pin. Yun. Pagkalagay, simple lagyan natin ng additional kaunting grasa. So same na paraan guys kung anong ginawa nyo sa una, yun pa rin ang gawin nyo sa pangalawa tsaka pangatlong pin. So kahit kayo kaya nyo mag-DIY, kung yung motor naka-encounter ng ganitong senaryo at malayo-layo kayo sa mga shop. So kung meron kayong T-wrench or electric impact wrench, napakadali lang po trabahuin ang ating panggilid.
Amazing!
So yan, nasimbol na natin ang tatlong pin. So siyempre, tanggalan natin yung mga sobra-sobrang grasa. Ilagay natin ang kanyang sapatos ng kanyang center spring. So nakalimutan ko anong term na yan sa sapatos. <laughs> So yun, sapak na sapak. Tapos ilagay natin ang center spring. Yung sapatos ng center spring uli. Yung clutch shoe natin na bago. So yan po lang ay replacement guys, no? Kasi mahal po ang original niyan o genuine. Yan lang po ang nakayanan sa budget ni Bossing. Kahit replacement niyan guys, ang importante is napalitan natin siya ng bago kaysa yung nakaraan niya na never pa itong napalitan. Halos makalevel na ang surface ng lining at saka yung metal frame. Kita niyo ba guys? So lalong walang pwersa yan kapag ibabalik pa natin yan. Useless din ang ating trabaho, no? So kahit replacement lang, importante makapal yung lining niya.
Okay.
So i-press lang natin yan pababa.
Tapos ilagay natin yung nut. So kamayin muna natin yung nut guys. Kailangan mapasok natin yung nut gamit ang kamay. Huwag muna natin gamitan ng electric impact tools, electric or tools. So yun, saka natin higpitan gamit ang electric impact. Kasi manipis lang po ang kanyang nut at saka thread. So nalagay na natin ang kanyang nut. So ito na po ang kabuuang itsura ng ating clutch, torque drive assembly na kabit ng ating clutch shoe. So napakalinis na guys. Gasolina rin ang ginamit ating panglinis dyan. Ang next ating gawin ay siyempre magkakabit na tayo ng dalawang oil seal. So sa pagkakabit na naman ng dalawang oil seal is napakadali lang siyempre. Yan, merong code yan guys. Screenshot nyo lang. Medyo di natin na-focus ang camera na importante is sabihin nyo lang sa Yamaha Center yung oil seal sa panggilid sa torque at saka sa drive pulley. So kamayin nyo lang ang paglagay ng oil seal guys kasi napakalambot naman ipasok ng oil seal kapag bago. So tamang level lang sa kanyang plate. Yun, ganyan lang kadali guys. Next, ilagay natin ang kanyang center bushing. Yung makapal na bushing para sa kanyang back plate. Tapos, yung sa torque drive na naman na oil seal ang ikakabit natin. So, kamayan lang natin siya guys. Yun, shout out ka pala, shout out sa lahat ng mga suki subscriber natin dyan na laging sumusuporta at nanonood sa ating mga videos na ina-upload. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. God bless and ride safe. So, ganoon lang po ang tamang paraan ng pagkabit ng oil seal guys. Kunting tulak lang gamit ating mga daliri. So, yun, pasok na siya.
Amazing!
Pagkatapos niyan is mag-assemble na tayo sa kanyang drive pulley. Sa kanyang drive pulley naman ay may paraan kung paano ikabit ang ating mga flyball. So yung parang malalim na part sa gitna yan guys. Yung may matulis. Kasi dyan po tumatama yung flyball natin. So mas maigi is hollow na part. Yung manipis naman na surface ay sa bandang left side saka right side ng ating drive pulley. So ang purpose niyan guys, para hindi tatama yung sentrong bahagi ng ating drive pulley. Kabitan natin ang ating slider piece.
So lahat po yan ay binalik na natin guys, no? Kasi aux pa naman yan. At hindi pa naman masyadong malaki ang problema. Isa sa problema na nakita ko sa kanyang makina guys ay walang washer na nabalik sa kanyang likurang bahagi ng kanyang backplate. Ito ay nabaklas sa ibang shop at possible na limutang ibalik yung washer sa likurang bahagi ng kanyang backplate. Lagyan natin ng kaunting grasa guys ang kanyang axle para magandang pag-ikot ng ating center bushing. Tapos ilagay natin ang backplate sa kanyang drive pulley. So check natin kung maganda ba ang pagkakalagay ng ating mga flyball. Socks naman siya. Lagyan na natin guys ang set. So saka natin ilagay ang kanyang washer. Saka pagkatapos yung drive piece. At ang kanyang pinion para sa kanyang kicker. At syempre yung pagkabit ng nut is kamayin muna natin saka tayo gagamit ng electric impact wrench. So hindi muna natin kinabit yung kanyang belt guys. Unahin natin i-assemble lang ito para tamang paglapat ng ating drive pulley at drive piece. So saka natin ilagay ang kanyang belt. So sa kanyang belt guys is meron siyang arrow na o direction. Yung arrow ay nasa papuntang left side na bahagi. Kasi ang ikot po ng ating makina is counterclockwise. Kaya kung saan nakaposisyon yung counterclockwise, doon din nakaposisyon ang arrow ng ating belt. Para maipasok natin yung belt sa ating torque drive, pigain lang natin siya guys ng dahan-dahan.
Okay.
Para mahatak natin papunta sa kanyang torque drive axle. So itong tips ito guys ay para sa mga baguhan pa lang at nagpaplanong mag-DIY. Ganun lang po kasimple guys kung paano natin siya mailagay sa kanyang torque drive axle. So yun, normal lang po na maluwag talaga yan.
Amazing!
Titigas lang yan kapag aandar ang ating motor. Ilagay na natin ang ating clutch bell. Tapos yung nut, kamayin muna natin. Saka natin higpitan gamit ang ating electric impact wrench. So ngayon pala sa channel at sa tingin mong video itong ginawa ko ay malaking tulong sa pagresolba sa problema ng motor. Hinihingi ko sa suporta bilang pa-subscribe at pakipollow na sa ating Facebook page.
May sidecar.
Maraming maraming salamat.
May sidecar.
So ito na nga guys, tapos natin masimbol lahat at ibalik na natin ang dapat natin ibalik para mapaandar natin kanyang motor. Next step ay syempre, iuna natin ang kanyang susi. So check muna natin kung goods ba ang pagkakabit natin. So goods naman siya. So pwede na natin i-on ang susi at paandarin na natin.
Okay.
Maintain lang na. Ngayon siyang palong. Sige. Maintain lang dyan siya mga Sige.
Sa part nito no, medyo may kahinaan na rin ang kanyang battery sabi ni owner. Kaya pilitin natin pindutin para mapaandar natin ang kanyang motor.
Oh my God! Maintain lang, maintain lang. Paminaw lang, paminaw lang. Up, up. Maintain lang. Maintain lang, maintain. Paminaw lang andar.
So yun ang nasa araw nito. Sana may natutunan naman kayo kapag yung motor, mga scooter ay maka-experience ng itong senaryo na umaandar at ayaw umikot ng gulong. Matik na yan guys. Nasa panggilid lang ang problema. Kung anong dapat palitan sa motor na nakita natin na may problema, dapat nating palitan guys para hindi tayo makaaberya sa daraanan. Since okay na ang motor at napaikot na natin ang gulong, pwede natin ibalik ang lahat ng tinanggal natin tulad ng crankcase. At siyempre palitan din natin ng bagong air element guys kasi need na talaga palitan ng air element ang kanyang motor. Siyempre before natin makalimutan ay shout out muna kay owner. Salamat sa tiwala, boss. At siyempre sa isang customer pa lang natin nanonood sa ating video na ginagawa. Yun. At siyempre sa ating napakasipag na mekaniko. Ayos.